Maxene Magalona napaamin, 4 na taon di nakita ang ina, para daw sa ikakabuti? Mga kachika, akalain nyo dumating pala sa punto na kinailangan ni Maxene Magalona na umiwas muna sa sariling ina para raw sa sarili niyang kapakanan. "Almost 4 years," sabi niya sa vlog ni Karen Davila. Ganon katagal siyang hindi nakipag-usap sa inang si Pia Magalona, pero hindi dahil sa tampo ha, kundi ginawa niya ito base sa payo ng kanyang psychiatrist. Hindi raw naging madali para kay Maxene ang desisyong lumayo sa sariling ina, pero naniwala siyang kailangan niya yon para makapaghilom. Para sa kanya, best intentions lang daw ng mommy niya ang dahilan sa mga ginagawa nito. Pero sabi nga niya, she thought what she was doing was out of love. Napaamin si Maxene, hindi raw yun ang klase ng suporta na kailangan niya noong panahon na yon. Kaya kahit mabigat, pinili muna ni Maxene na lumayo. Hanggang sa mismong si Mommy Pia na ang nagsabing, "I have to let you go." Doon, unti-unting lumuwag ang pagitan ng mag-ina. Ngayon daw napapansin na ni Maxene na unti-unti na ring natututo ang kanyang ina dahil ramdam daw niya ang effort ni Mommy Pia. Sabi pa niya sa relasyon nila, "It's better now." At kahit hindi sila magkasama noon, araw-araw daw nilang ipinagdadasal ang isa't isa. Lahad pa ni Maxene, "It's okay to take a healthy break from one another, but don't lose the love." Mga kachika, sa kanila ang distansya hindi naging kawalan ng pagmamahal, kundi naging daan para matutong mahalin ang isa't isa sa mas maayos na paraan. Kaya ano sa tingin niyo, mga kachika? Tama lang ba ang ginawa ni Maxene na lumayo muna para sa sarili niyang kapakanan? At naranasan niyo na rin bang lumayo sa mahal niyo sa buhay para sa ikakabuti niyo?